Ayan na. Siliparan na. Uy, yung usok. Bumabalik. Ayan na. Laglagan. Ayan, what's up mga kalakas, mga idol. Ayan, mga ano naman tayo ngayon ng ano ngayon, ng pulot putyukan. Puhag tayo ngayon. Kasama natin si Waray, Kawaray Nun Vlog. Yan.
Hello guys. Ito kami guys ngayon, mamumuhag kami guys. May ano, may kita kami guys. Kakulop pa ini namon na ako nakita. Na ano, anlabay. Pero yan na lang namon niya kaagi. Grabe guys, grabing pakuri amon niya na. So yan na. Pupuhagon na po namon. Let's go guys.
Ayan guys, pausukin muna natin para sigurado, sigurado. Tara.
Guys, yan na. Dagat guys. Dagat.
Ito na yung tubig. Ayan na, yung putyukan. Ayan. Puhagan mo nga yan, tidak. Pinuhagan namin ni Ricardo. Ayan na. Siliparan na. Uy, yung usok. Bumabalik. Ayan na. Laglagan. Uy. Ah. Kubag.
Bago pa mga kalakas. Puting-puti pa. Ayun oh.
So, yan guys. Bago pa guys.
Mukhang may laman mga guys. Sayang kung may bahay na.
Sayang guys, kung baga nakahuman ini guys. Sigurado, mga dugos doon ini. Ano may dagyapon kuti.
Yan.
Guys.
Damo pa tumo.
May dagyapon guys.
Wala. Ang dalaga.
Namo namo.
Bumabalik.
Bumabalik guys, bumabalik.
Hindi makita.
Pumunta. Damong dugos. Ah. Oh. Sayang guys kung nakahuman.
Okay. Sayang kung may bahay na yun ng malaki. Marami sana yun.
Kung nakahuman, di ko na nakabalik ba. Parang dugos. Ito na balay, bubutangan dugos.
Wala po ng ginulo. Kawayan kita. Uli.
Masod niya nga labay.
Ayan guys, ito yung ano natin. Tingnan natin yung laman ng honey. Bagong-bago, puting-puti.
Ito guys oh. Ang bigat.
Mga isang galon. <laughs>
Ang bigat guys.
Kung may bahay niya, kung may bahay na, sigurado.
Ito na ginang balde. Lapad pa daw na putyukan.
Lalapat manggad. Klaryado nga diri pa balayang gud. Nakon man ang gapot. Pasugad lad tubos.
At dito nga may aton natong kita.
Mga pressment na style what. Ato dito ligid may umo.
Oo na ko. Mabugido di nga ni madua kay yapi. Pagagasa pong kumahuhulog yung bubugat.
Ayan. Puting-puti yung ano niya.
So yun guys, ito yung ano. Ito yung ano. Umo. Ito yung mga hinahakot nila sa ano, galing sa mga bulaklak. Ito.
May isa pa.
Salamat sa Diyos, naka ano rin. Nakadali rin kami mga guys. Ito, honeybee.
May magultak tayo ngayon.
Tukaw.
So ayan guys, hanggang dito na lang yung video natin. Subukan pa natin maghanap ng iba.